In some ways, I C C Prosecutor Karim Khan is one of the most powerful men on earth. Yes, meron siyang dalawang deputy and a staff of three hundred eighty.
Good morning. Uh, the list is correct. Uh, once again.
But he can single-handedly make consequential actions that would impact geopolitics. Pinapaaresto niya si Russian President Vladimir Putin at si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu. Pero ang makapangyarihang tao na to, may matinding kinakaharap. He's facing disturbing allegations of sexual misconduct against a woman na katrabaho niya raw sa I C C. Yung mga journalists sa The Hague, malalim na yung reporting nila sa allegations na to laban kay Khan. Si Khan ay naka-leave ngayon habang tinatapos ng isang U N body yung investigasyon laban sa kanya. Nandyan yung natatakot daw yung biktima na baka mapoliticize yung pinagdadaanan niya at maapektuhan pa yung investigasyon sa Israel at sa ginagawa nila sa Gaza sa Palestine. At ayaw niya yon. Nandyan yung pinapressure daw ni Khan yung mga taga-I C C na wag magsalita. He has denied these allegations. But already, ang laki na ng epekto nito sa international law and human rights community, not least of which tayo dito sa Pilipinas. The Philippines is considered a showcase for the I C C. We were seen as proof that it could work kahit pa may sanctions ang Amerika sa I C C at kay Khan mismo.
Article sixty-six and sixty-seven of the Rome Statute.
Pero dahil sa nangyayari kay Khan, lumala ang krisis ng korte. Dito sa Pilipinas, nababahala yung ilang biktima ng war on drugs ni Rodrigo Duterte. Kinakabahan sila na baka madiskaril pa yung kaso. Ang tagal na rin naman kasi ng hinintay nila. Imagine seven years since the preliminary examinations has begun. Ayaw rin naman nilang isantabi yung kapakanan ng isa pang babaeng biktima. Lalo pat babae rin sila. Mga nanay, byuda, kapatid na babae ng mga pinatay sa war on drugs. Gusto nilang tumindig sa kapwa nila babae. Sabi sa akin ng abogado ni Duterte, hindi naman daw apektado yung proceedings ng kaso.
Now, Your Honours, this is not the first time that this the court has heard similar.
Sabi sa akin ng abogado ng mga biktima, umaasa sila sa legal expertise ng deputy prosecutor na tututok ngayon sa Pilipinas. But just because hindi apektado ang daily proceedings doesn't mean walang krisis. Meron, at malaki yung krisis. For one, it will continue to fuel disinformation that aims to delegitimize the court. At papaano na lang ang funding ng isang korteng hindi na tinitignan bilang lehitimo? Boluntaryong pinopondohan ang I C C ng mga member countries. At mula sa money pool na ito kumakuha para pondohan ang trust fund na tumutulong sa mga biktima. Yung mga experts na nakakausap ko are just choosing to focus on the legal merits of the case. Number one ngayon, kung may jurisdiction pa ba ang I C C sa Pilipinas. But this jurisdictional debate also has impacts ha, on the legitimacy of the I C C.
Sabi kasi ng mga human rights advocates, kapag nawala ang jurisdiction ng I C C sa Pilipinas dahil lang naunang nag-withdraw si Duterte bago pa mabuksan ang investigasyon, eh para mo na rin daw sinabi sa mga kriminal na basta nahahalata mo nang tinitignan ka ng I C C, eh kumalas ka na agad-agad at mapapawalang sala ka. Eh para saan pa ang I C C kung ganun? As we speak, we're still on track towards a September twenty-three confirmation of charges hearing ni former Philippine President Rodrigo Duterte para sa kasong Crimes Against Humanity sa malawakang pagpatay sa Davao City at sa buong Pilipinas na baka umabot sa thirty thousand.
Am Rodrigo Roa Duterte forty-five. I was born in the
Napakakomplikado ng salitang hustisya. Sana lang hindi maiwan sa usapan yung mga biktima. As usual, you can download the Rappler app, go to the Justice Channel, and we can continue this conversation.